Isang mapagpalang araw ulit ng Sabado, mga ka-agri, mga ka-prepper, mga ka-farmer, mga kasaka. Shout out po sa mga kasaka na nagtatanim ng sweet pearl, mga kamais. Apo, yan po. Maraming salamat po pala sa pagsuporta sa ating video, sa mga videos natin regarding o about sa sweet pearl. Ito po, nagpatubig po tayo. Pid, saan? Ania nga kua? Ania nga aldaw tayo nga nag-start nga nagpatubig ditoy? Martes niya. Yan po guys, so nagpatubig po kami dito, Martes po. Yan po, eh, meron lang tayong konting pag-uusapan. Kasama natin si Sanap po. Siya po yung kasama natin. Siya po yung datihan na kasama na natin. Matagal na po nating katiwala at saka kasangga, katropa dito sa pagsasaka natin. At ito po, may pag-usapan lang tayo konti dito sa tanim natin. Guys, mayroon tayong napansin na sa cropping ng Kwaresma o summertime, mag-start po yan ng December. Pero usually yung iba, November, December, January. So January po tayo nagtanim. Ito po yung puno ng mais natin. Medyo, kuwan po, makakapal. Medyo malaki yung puno ng mais na pag tinanim mo ito ng summer, yung maaraw. Basta ang kailangan lang natin is masuportahan po ito ng patubig. Magpatubig po tayo, depende po sa source nyo po, sa open source o deep well, pwede rin po. Ito kasi, galing po sa open source na ilog. Ito lang kasi medyo, ayan, nakisabay na yung mga damo. Pero wala namang problema dyan kasi itong mga damo na yan, papakain din natin sa alaga natin na kalabaw, kambing. So magtatanggal tayo ng damo at ipapakain din natin sa kwan. Kumbaga kwan na to, kumbaga integrated farming po ang labanan o diskarte natin dito. So yung kanina pinag-uusapan natin, ang napansin po natin is medyo malalaki po ang puno ng mais compare po sa rainy days. Minsan kasi yung tinatawag namin sa Ilocano na masaneng, ang mais kasi pagka nasobrahan naman ng tubig, ulan, eh, kwan po, nagiging Parang hindi maayos yung pag-absorb ng nutrients. Pero pagka, kuwan po, pagka ito, summer time, tapos kailangan mo lang talagang suportahan ng patubig. Kasi bibihira po kasi ang tubig ulan o pag-ulan pag sa summer. Kaya siya tinawag na summer kasi maaraw talaga. Ipapakita ko po sa inyo yung ito po. Ito yung pangalawa kasi ito na tanim natin o sumunod. Iba po yung nauna. Ito medyo madalang lang konti dito kasi. Pero ang good thing nito guys, may kwan po, may advantage po. May advantage talaga pagka madalang, mas malalaki ang bunga, mas malalaki ang puno. Ang palatandaan natin, ito pala yung tinamnan natin ng upo noon. Kaya medyo madamo. Nabinhian, kumbaga sa Ilocano. Kumbaga sa Ilocano is nabinyan. O nagkuha ng binhi yung mga damo. So ito po yung kasabay nung nauna natin na binidyo kanina dun sa may parteng tabi ng upo. Ito po, yan po yung sinasabi ko kanina na palatandaan para makita mo na malaki yung bunga niya in the future o yung sa pag naglabas na siya ng bunga o sa lapi sa Ilocano. Katulad po nito, malalaki po yung puno niya. Hindi naman sobra pero kumbaga kwan siya, hindi siya usual o normal lang na yung laki ng puno. Lalo na is isa-isa lang po yung pagtanim natin. Bibihira lang po yung dalawa. Yan po, makikita po natin dito na mas makakapal po yung puno ng mais pagka summer time at pag nasuportahan natin ng patubig. So ito po, actually minsan pa kami ulit magkuan ito pagka naglabas na ng bunga ito at na-sprayan na yung bunga. Susuportahan natin ulit ito ng patubig. Kaya po, yun lang po ang isa sa mga masishare namin na experience namin. Pagka summer time, maganda po magtanim kayo ng sweet pearl basta alam nyo na meron kayong pagkukuhanan ng tubig o irrigation or open source, deep well man yan. So, yun po. So far, maayos naman yung pananim natin guys. Awa ng Diyos is kumbaga nasa kwan na tayo ngayon. Nasa 70% na po yung hope natin o pag-asa natin na makaani po na maganda-ganda. Dito parte is medyo malinis itong parte dito kasi ito naman yung inisprayan natin ng P-Max. Nag-minimum po kami ng 3 lata ng sardinas pagka herbicide po. Ito po sinasabay namin sa pagtatanim. O pwede rin pong before magtanim o pagsabay sa pagka magtanim ka, sabay mo na mag-spray ng herbicide. Yan po guys, oh. Nakikita natin is malalaki po yung bunga nito. May awa ng Diyos na i-bless tayo ng ito kasi sinundan namin ng kwan. Nung nakaraan lang po ito, itong pagpatubig natin kaya basa po po yung lupa. 1 month na po na mahigit dito na walang ulan dito sa amin. December pa po noon, nung umulan ng last. Kaya sabi ko, lakasan lang ng loob na to. Ito mga, hindi ako magkakamali, eh, nasa kwan na po to. Abot po ito ng kulang isang ektarya po itong tinamnan natin ng puti ngayon na sweet pearl o mais na malagkit. Tapos kailangan din natin subaybayan yung pag-atake ng uod o yung tinatawag na FAW, Fall Army Worm. O tinatawag sa kwan, minsan corn borer. So iba-iba po kasi ang klase ng uod na tumitira. Pero usually ang tumitira sa mais is yung FAW at saka yung tinatawag na corn borer. Kaya tinawag na corn borer kasi yung mais, uod sa mais yun. Okay guys, so yun lang po. Ano pa ba? So may mga katanungan po kayo, yun lang naman ang isa sa mga na observe natin ngayon yung summertime. Maganda po kasi hindi lang po kami ang nagtanim ng sweet pearl o malagkit, yung mga pinsan, yung mga kapitbahay natin na kapwa farmer natin, nagtanim po sila ng ganito rin. Mas nauna lang sila ng konti. Malalaki din po yung mais nila kasi suportado din ng patubig yung mga mais nila. Eh, ang isa sa observation namin dito is the more na babad sa araw ang pananim mo tapos nasusuportahan ng patubig, the more na mas malago yung mais kasi napaprocess agad yung tinatawag na sa, di ba sa elementary tayo is yung tinatawag na process of pag-absorb ng o yung pag process ng pagkain ng pananim is yung tinatawag na photosynthesis. So, yung pag-process ng pagkain o yung nutrients na nakukuha sa lupa, yung pananim natin, pagkababad sa araw o naaarawan, Open sunlight is nagiging mas mabilis o nagiging resulta is malago yung pananim na mais. Kasi sabi ko nga, eh, yung araw, yun yung nagpoproseso para maproseso yung pagkain ng dun sa galing sa nutrients sa lupa hanggang sa ma-process. Yung tinatawag yan, yung mga kulay ng dahon niya, yung mga kulay ng dahon ng mais, yan, kaya maberde at saka malago. Kasi yun po, yun yung isa sa observation natin. Kasi pagka sobrang ulan, sunod-sunod na ulan, nagiging kwan po to. Ang nagiging resulta sa mais, nagiging yellow green. Kailangan talaga ang open sunlight o tinatawag na wag nalililiman. Yan po. Ayan guys, so maraming salamat. Hanggang dito muna. At ayan lang muna po ang update natin sa ating pananim na Sweet Pearl. So God bless po. Maraming salamat. See you sa ating next video.